Dabarkads Maine, Miles at Bossing, nagulat sa ginawa ni Boss Joey sa Eat Bulaga, netizens napa-react din. Miles Ocampo, kinaaliwan dahil sa ginawa niyang ito, sa Facebook livestream nila sa T V J Facebook page. Talaga namang kinaaliwan nga si Dabarkads Miles Ocampo, sa Facebook livestream ng T V J Facebook page, matapos nga itong muling magpakita ng kakulitan nito sa Facebook livestream. Nangyari nga iyan, matapos itong magturo kung paano daw, ang tamang pagkain ng sandwich na hawak niya. Na kung saan ay makikitang ipinakita nga dito ni Miles, kung paano daw ang tamang pagkain nito. Pero, ito na nga ang sumunod na nangyari, na kung saan, ay binigla nga ni Miles ang lahat, dahil nga sa ipinakitang kakulitan nito, maging sa pagkain. Na talaga namang kinaaliwan ng mga manunood, dahil nga sa ginawang ito ni Miles sa kanilang Facebook livestream. Samantala, ngayong Lunes naman August nineteen, ay kinatuwaan at kinaaliwan din ng mga manunood at mga netizens, ang ginawa ni Boss Joey sa segment naman na Gimme five. Nagsimula nga iyan, sa jackpot round ng Gimme five, na kung saan, ay naka three points nga dito ang pamilyang naglaro sa jackpot round, o ang Arellano family. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Maine, dahil nga sa galing, at sa bilis din ng mga itong nahulaan, ang mga words na pinapahulaan dito. Pero, habang may pa-picture taking pang ang nangyayari sa Eat Bulaga, kasama ang pamilyang nanalo sa jackpot round, ay makikita nga dito, ang ginagawa ni Maine, at ang naging reaksyon ni Maine dito na may tinitignan nga.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Na kung saan, ay si Boss Joey pala ang tinitignan dito ni Maine, dahil nauna nang ang umalis para daw kumain. Na maya-maya nga lang, ay sumama na rin si Bossing dito, at sumama na rin nga kay Maine, na kung saan nga, ay makikitang kinakawayan pa nga at tinatawag pa nga ni Bossing dito si Boss Joey. Hanggang sa sumama na rin nga si Miles dito, at tinawag na rin si Boss Joey.
Dagdag pa nga dito ni Miles, napainit na daw ang kanin at ang sabaw. Na kung saan ay sinabi nga nitong, "Boss Joey, painit na po yung kanin, tsaka yung sabaw." Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Boss Joey, habang sinasabi ito ni Miles. Ganon na rin nga ang naging reaksyon nila Bossing at Maine, kasama si Sir Ryan, dahil sa sinabing ito ni Miles kay Boss Joey. Na kahit nga ang mga netizens, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ito, kaya naman, ay mababasa pa nga ang mga comments nila sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?